Bago pa man tumuntong ang unang tao sa lupa, ang walang hanggang kabutihan ay umulan mula sa langit. Ang lahat ay perpekto. Ang bawat anghel ay nagliliwanag ng napakalawak na liwanag at nakadama ng matinding paggalang sa kanilang ama. Ang lumikha ng lahat, ngunit sa lahat ng mga anghel, isa ang namumukod tangi. Higit sa lahat, Lucifer, ikaw ang tatak ng kasakdalan, puno ng karunungan at perpekto sa kagandahan. Si Lucifer ang pinakamarunong, pinakamakapangyarihan at pinakadakila sa karangalan at dignidad. Sa langit ay hinahangaan siya ng lahat. Si Lucifer ang pinakamagandang nilikha ng Diyos, ay isang obra maestra. Siya ang unang nilalang. Hinulma ng Diyos ng kanyang makapangyarihang mga kamay, ang pinakaunang nilikha sa lahat, at nasiyahan ng Diyos na gawin siyang kanyang obra maestra. Ipinagkalooban niya si Lucifer na may kapangyarihang wala pang mga anghel. Si Lucifer ay nagtataglay ng pinakadakilang katalinuhan, ngunit hindi lahat ng tungkol sa kanya ay maaaring maging perpekto. Ikaw ay walang kapintasan sa iyong mga paraan, hanggang sa ang kasamaan ay matagpuan sa iyo, at sa gayon si Lucifer ang naging pinagmulan ng lahat ng kasamaan at pagdurusa sa mundo. Siya ay naging prinsipe ng kadiliman, ang maninira ng mga kaluluwa, ang Panginoon ng pagkawasak. Siya ay naging Satanas. Ang pagbagsak ni Lucifer ay nag-iwan ng peklat sa langit, kahit na ang liwanag ay hindi nagbalik sa kanya, hindi naging pareho, parang sirang salamin. Ang paraiso ay maaalala magpakailanman ang pagtataksil. Mga kwento ni Lucifer isang babala na kahit ang pinakamaliwanag na bituin ay maaaring mahulog sa dilim. Ngunit paano tayo napunta dito? Ano ang nangyari? Ano ang dating karagatan ng kapayapaan? Naging binhi ng kasamaan? Sa langit bago ang trahedya, si Lucifer ay nilalang, ginawa sa sukat ng kasakdalan, pinahiran ka bilang tagapangalaga, ikaw ay nasa banal na bundok ng Diyos, lumalakad ka sa gitna ng nagniningas na mga bato. Ang langit ay isang kaharian ng perpektong kaayusan, isang banal na istruktura kung saan ang angel ay may misyon at layunin na dapat matupad. Sa pinakamataas na antas ng seraphim, sila ay tulad ng buhay na apoy na nagniningas sa pag-ibig at kadalisayan. Sila'y umaawit ng walang pahinga. Banal, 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 banal ang Panginoong makapangyarihan sa lahat. Purihin ka magpakailan-kailanman. Sa tabi ng apat na buhay na nilalang, ito ang mga tagapag-alaga ng banal na karunungan at mga tagapagtanggol ng mga lihim ng sansinukob. Sila ang kalasag na tinataboy ang anumang anino ng karumihan sa mga kaayusan. Ang pinakamalapit sa lupa ay ang mga arkanghel at mga anghel. Tulad ng arkanghel, sina Michael at Gabriel ay mga mensahero ng mga mapagpasyang sandali, mga mandirigma na nagdadala ng banal na mensahe gamit ang kanilang mga espada, at sa wakas ang mga anghel na pinakamalapit sa sangkatauhan, sila ang mga tagapag-alaga ng mga kaluluwa na sinasamahan tayo sa ating paglalakbay. Tinitiyak na ang kasamaan ay hindi lalapit dito.